Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-alalay ng O V P sa pamamagitan ng O V P Southern Mindanao Satellite Office sa mga biktima ng magkasunod na malakas na lindol na yumanig sa Davao Region noong Oktubre. Narito si Maribeth Adlawan para sa karagdagang detalye.
Sa ikaapat na pagkakataon, muling tumungo ang O V P Southern Mindanao Satellite Office sa bayan ng Tarragona sa lalawigan ng Davao Oriental upang mamahagi ng rice food boxes sa mga naapektuhan ng magnitude seven point four at six point nine na lindol na yumanig sa Davao Region kamakailan. Naging prioridad ng O V P S M S O ang di bababa sa limampu nating kababayan na pansamantalang namamalagi ngayon sa Tent City. Ang bawat rice boxes ay naglalaman ng mga delata at bigas na mahagi rin ng bottled water ang tanggapan sa mga residente.
Dako kaayo mong pasalamat, no, sa Office of the Vice President kay ni uh, dunay nahitabo nga pagtay-og October ten. Yan, the following day naa na dayon ang opisina sa Vice President paspas nga naghatod og hinabang. So as a matter of fact, ikaupat na ni nga beses nga nibalik, no, ang uh, ang staff ni sa Office of the Vice President.
Mula dito sa Tarragona, Davao Oriental, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga taga Davao de Oro at Davao Oriental may mensahe sa O V P. Ang karagdagang detalye, abangan sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.